Yung huling update natin ay dito sa may barangay San Agustin, Alaminos, Laguna, diretso ng barangay San Benito, San Pablo, Laguna. At sadyang napakahaba na po dito hanggang dito sa may San Benito. At mula naman dito sa may barangay San Benito ay papasadahan naman natin ang papunta ng barangay Santa Monica. At sadyang napakahaba na rin po ng buhos dito na saminto. Nagulat nga ako dahil nung huling daan ko dito ay wala pa to. Kaya ngayon ay i-update natin to nang makita nyo din ang development dito sa may San Pablo, Laguna, Barangay Santa Monica. Yes mga boss, medyo napakainit ng panahon pero magandang mag-vlog. Andito tayo ngayon sa may barangay San Benito. San Pablo na to? Hindi, boundary ito eh. Ano nga baga? Pag hindi San Benito, pag hindi to San Pablo, Alaminos pa to. Basta dito sa may barangay San Benito ay nandito yung isa sa mahabang natatapos na din. Nung huling vlog natin, may dinaanan tayo doon na napakahaba na rin ang natatapos. Tapos dito may mahaba na rin palang tapos hanggang doon. Nung ako'y huling dumaan dito ay hindi pa to tapos. Pero ngayon okay na siya.
Our hearts beat to the city street.
Mula dito sa may barangay San Benito Box Tunnel o overpass ay nakaharap tayo sa direksyon na papunta ng South o papunta ng Bicol, pwede rin papunta ng San Pablo, Laguna, yun yung pinakamalapit. Ayan na po yung buhos na saminto dito sa may barangay San Benito papunta ng barangay Santa Monica. Kompleto na po yan hanggang doon sa may pinaka crossing ng Santa Monica papunta ng San Pablo, Laguna. Hindi na nga lang natin na idiretso dyan yung drone gawa ng syempre para makatipid tayo sa battery. Pero mapapansin nyo naman na kitang-kita nyo yung kung gaano kahaba yung buhos ng saminto dito mula dito sa may barangay San Benito hanggang doon sa may dulo, yung matatanaw nyo yan. At pagbalik naman natin ay makikita nyo din kung gaano kahaba yung buhos ng saminto papunta naman ng Alaminos, at yun yung ating huling update noon. Makikita nyo din dyan na sadya namang napakaganda na.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Yung natatanaw nyong putol na yan ay yan yung tulay o pinaka box tunnel niya dito sa may barangay San Benito. At yan ay meron lang konting ginagawa diyan, pagka yan ay natapos na at napantay na ay bubuhusan na din yan ng saminto. Siya nga pala mga boss, yung natatanaw nyong yung mahaba na yan na namumuti papunta doon sa may bandaron ay papunta na po yan ng Alaminos. O yan yung ating huling vlog na mula doon sa may barangay San Agustin to barangay San Benito, yan po yon. Malapit na yan doon sa may Alaminos, napakahaba din po niyan mula diyan sa may barangay San Agustin to barangay San Andres hanggang sa may San Juan ay napakahaba na rin po niyan. Meron po tayong update niyan, panoorin niyo po. Kaya naman mga boss ay sadyang mula doon sa may Alaminos hanggang dito ay napakahaba na ng natatapos. Kaya nakakatuwa na talagang nalalapit na. Nalalapit na at malapit na makita nyo, mapanood sa video ito na ito ay tapos na. At isa pa sa nagpapaganda dito ay habang ikaw ay nasa biyahe, makikita mo yung Mount Banahaw. Yung nasa bungad, Mount Cristobal, at yung nasa may bandaron ay Mount Banahaw. Ganda, no? Magandang tanawin. Bagong expressway. Napakasarap. Kahit mainit, okay lang sa akin na mag-vlog dito. Dahil para sa inyo mga boss. At ngayon naman, mumotorin natin to paparoon para makita nyo din siya sa ground kung anong itsura. Ganda, no? Ganda sa camera. Kompleto na agad. Iba talaga, kompleto na. Nung huling daan ko dito, ay wala pa halos tong saminto. Mag-isa na yung pinapantay pa lang.
Pero ngayon talaga nilatagan ng samento. At kumpleto pa, napakahaba pa. Wala namang isang buwan nung ako'y huling dumaan dito eh. Pero yun, sadyang yun ang katunayan na <clears throat> kung matatapos yung mga tulay na ginagawa ay napakadali lang magbuhos ng samento. Napakadali lang. Pansin ko sa lugar na to ay mababa ang kanilang tambak. Pero pagdating sa may Tiaong, palibasa sa may Tiaong, ano yun eh, katubiganan yung dinaanan. Kaya yun ay ano, mataas. Kaya ang Santa Clara eh. Tatanong tayo dito. Dito yata si Marcelino. Oh, hanggang dito, sa lugar na to. Haba, no? Grabe. Tapos kaya siya tinigil dito ay daanan yan. Tapos doon sa may banda ng tulay. Gem. Tigil muna tayo dito. Ang init. Whew. Ay, ganda dito. Ang contractor dito ay Gem. So hanggang doon yung samentado. Tapos ito ay karsada, ibig sabihin tulay doon, pantay. Ano ibig sabihin nun? Ah, siguro gagawa na lang ng daan itong paparoon. Sa ibabaw sila dadaan. O, tama. Gawa ng maliit lang to eh. Siguro ganun ang plano niyan. View. Expressway. Napahinga muna ako dito.
At ito na nga, yung ating nakikitang yan ay yan yung pinanggalingan natin doon sa may barangay San Benito. At dito na natin iindingan ng video ito. At maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba. Libre lang naman po yan para lagi kang updated pagka tayo ay may bagong video. At ito yung aabangan nyo, susunod na update natin, itong papunta ng Barangay San Miguel, San Pablo Interchange. Abangan nyo po yan mga boss, susunod na update natin. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Maraming salamat po.